Naluto na akong humba. Naluto na gyud. Ang akong kinulikta sa galley ganina. Ako na gyud giluto, giretoke, giusab na ko. Lami na kainon siya kay butangan og suka, dayon kani dahon laurel og suka, dayon kaning black beans. Na lami na nun kay siya. Lami na nun kay siya og kuan. Wala na ako butang Sprite kay tamis naman siya daan. Ako na lang itong gikuan yung katamis. Ako humba. Nana ko'y balon sa Huwebes. Di na ako magproblema og kuan, di na ako magproblema og na lami na kayo. Di na ako magproblema sud, di na ako mamalit sa airport kay mahal kayo dahil tag 20 ang order. $20. Kung order ka, $20, 19, 1999, 1995 plus tax, sobra pa. Na karon na ako'y humbang binisaya. No, humok na kay siya. Na lami na, mga unta ninyo. Ako na ning kung anong kay ako ning ang uban ani balunon ako sa niglarga ako pohon sa Huwebes. Balunon ako, di na ako magproblema magsud-an. Di na ako magluto-luto. Say magbalon ako itlog. Pero kaning humba, di po na ako na doon. Ako nang ipanghatag yung uban kay di na high blood na trabata. Guys, mga unta ninyo, kasi gusto diha.